Kathryn Bernardo, tumanggap ng Snow Leopard Rising Star Award sa Asian World Film Festival. Kamakailan lang, tinanggap ni Kathryn Bernardo ang prestihiyosong Snow Leopard Rising Star Award sa Asian World Film Festival na ginanap sa Culver City, California. Ang parangal na ito ay bilang pagkilala sa kanyang natatanging kontribusyon sa industriya ng pelikula. Ang pelikulang Hello, Love, Again, kung saan nakasama niya si Alden Richards, ang nagsilbing pagtatapos ng festival. Ibinahagi ng Star Cinema ang mga espesyal na moments mula sa event sa Instagram noong Nobyembre dalawampu't dalawa. Ano ang pakiramdam mo sa pagkilala kay Kathryn bilang Rising Star? Sa kanyang acceptance speech, inamin ni Kathryn na hindi niya pa rin matanggap na siya ay kinilala sa ganoong uri ng parangal. Nagpasalamat siya sa Asian World Film Festival Board of Directors, hindi lang para sa pagkilala sa kanyang mga nagawa sa industriya, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa mga kwento ng mga Asian artists na patuloy na ibinabahagi sa buong mundo. Tinutukoy din niya kung gaano kahalaga ang magkwento ng mga kwento mula sa ating kultura at buhay. Paano kaya nakakatulong ang mga ganitong parangal sa pagpapalaganap ng Asian culture? Nagbalik-tanaw si Kathryn sa kanyang pagsisimula sa showbiz nang siya ay anim na taon gulang. Ayon sa kanya, malaki ang pasasalamat niya na nagkaroon siya ng pagkakataon na magbigay buhay sa iba't ibang karakter. Nanatili siyang tapat sa kanyang pagmamahal sa pag-arte, kahit pa mahirap ang industriya. Ipinagmamalaki niya na bilang isang aktres, maipagmamalaki niyang i-represent ang kanyang mga kababayan at ang A B S C B N sa buong mundo. Paano kaya nakakatulong si Kathryn sa pagpapakita ng talento ng mga Pilipino sa ibang bansa? Isang malaking tagumpay din ang Hello, Love, Again, na hindi lang pumatok sa box office sa Pilipinas, kundi kumita rin ng higit sa U S dollars dalawa milyon sa North America. Ang pelikula ay naging sequel ng Hello, Love, Goodbye, at patuloy na pinapalakas ang imahen ng mga pelikulang Pilipino sa international scene. Ang mga tagumpay na ito ay nagpakita ng kahalagahan ng mga kwento ng Pilipino sa buong mundo. Ano sa tingin mo ang magiging epekto ng mga ganitong pelikula sa mga future Filipino films? Bago magtapos, sinabi ni Kathryn, naway magpatuloy tayong magkwento ng mga kwentong tatagos sa buhay ng mga tao, bilang isang paalala na ang bawat kwento ay may halaga. Ipinakita ni Kathryn na hindi lang ang pagiging isang bituin ang mahalaga, kundi ang pagpapahalaga sa mga kwento at kultura ng bawat isa. Ano sa tingin mo ang mga kwentong makakapagbigay ng inspirasyon sa mga manonood sa buong mundo?